Hey guys, mukhang ito na ang pinaka-premium na smartphone sa halagang twelve thousand ngayon. Lahat ng kulang sa may itel S twenty-three Plus is nandito na sa may Blackview A two hundred Pro. Unang-una itong one twenty hertz sa higher na refresh rate na wala kay itel. Tapos naka ten eighty p resolution pa at Corning Gorilla Glass five sa may protection. Mas mataas na megapixel ng camera din na meron one hundred eight megapixel with eight megapixel na ultrawide pa na super dalang na natin makita sa mga bagong labas ng mga smartphone ngayon. Tapos mas mataas sa charger pa guys na naka sixty-six watts compare nga kay itel na naka eighteen watts lang. Pero ang isa talaga nagustuhan ko dito kay Blackview is itong almost stock Android na U I niya. Ito talaga ang unang tinitingnan ko sa mga phone, especially sa mga gusto kong gamitin as personal phone. Ayoko ng maraming bloatware like nila Infinix sa kanila Redmi. Itong si Blackview, bilang na bilang lang yung mga naka-install na mga applications sa kanya, tapos karamihan mga Google Apps pa. Tapos pwede mo pang i-disable. Kaya malaking point talaga sa akin ng almost stock Android na U I dahil mas smooth sila at mas mabilis gamitin. Linawin ko lang ulit guys, hindi ako nagrereklamo sa may itel S twenty-three Plus at hindi ako nagrereklamo sa kung anong meron siya dahil para sa may seven five na S R P, ito yung super sulit ang specs ni itel para sa may ganyang presyo niya. Pero kung ikaw nga yung buyer na medyo nakukulangan kay itel S twenty-three Plus, eh check mo itong Blackview A two hundred Pro, baka ito na ang para sa'yo. Mag-unboxing muna tayo, medyo social ang box ng Blackview dito. Pag-open natin ng box, nandito sa ibabaw yung mismong smartphone. Check natin to maya-maya lang guys. Dito sa mas manipis na box is nandito yung kanyang kasamang jelly case. At mukhang magandang quality yung case na kasama niya dito. Hindi siya maninilaw, dahil color blue na nga siya. Dito sa ilalim sixty-six watts na charger niya at kabilaan na Type C. Madalas ako makakita ng ganitong klase ng cable na parehong dulo niya is naka Type C. Dahil madalas is yung kabilang dulo lang yung naka Type C. Maya maya lang papakita ko kung gaano kabilis maka full charge yan. Tatlong color pa lang available sa kanya. Itong color purple, color black, at itong color blue na nasa atin ngayon. At isa lang ang masasabi ko dito, napakaganda niya para sa akin. Hindi ka maniniwala na sa twelve K lang yung presyo nito. To be honest, napakaganda ng build quality niya at napaka-premium niyang hawakan. Maganda itong texture niya sa may likod, dahil nakamat nga siya, hindi siya fingerprint magnet. Sa may display naman niya is meron siyang six point six seven inches na may AMOLED curved display at merong one twenty hertz sa refresh rate nga at merong in-display na fingerprint. sixteen megapixel ang front selfie camera niya. Ito yung mga sample picture ko dito guys. Goods naman siya dito, maganda naman ang quality niya basta nasa maliliwanag tayong mga lugar. Ang napansin ko lang dito guys sa may portrait mode niya, mukhang kailangan niya ng software update. Itong portrait mode lang. Din medyo hindi maganda ang background separation niya dito sa may portrait mode. I hope ma-fix to sa mga susunod na update. Sa may back camera naman, ito yung mga sample ko sa kanya. For me, okay naman siya dahil maganda naman at halos color accurate din. I think okay na to para sa akin. Pero nagustuhan ko talaga dito is meron siyang ultra wide. Madalang na nga natin to makita sa mga bagong labas na mga smartphone ngayon.
Sa may video naman, ito yung sample niya. Meron siyang stabilization sa may video at supported siya ng two K na resolution. Sa processor, naka Helio G ninety-nine siya. Basically, ito lang din ang Dimensity sixty eighty minus the five G lang guys. Kaya I think okay lang naman to. Considering na design talaga ang main selling point ng phone na to. Ito yung sample ng gameplay niya sa may Call of Duty Mobile sa may ten versus ten na match. Panalo naman guys, super smooth naman siya. Expected naman na to dahil same lang naman to ng ibang mga smartphone nila Infinix na mga naka G ninety-nine. Ang hindi ko lang ina-expect dito guys is naka single speaker lang siya. Pero sa dami ko mga na-testing ng mga speaker ng mga smartphone, ay isa yata sa merong pinakamagandang single speaker na narinig ko.
We're capturing A. Losing C. Enemy has B. Captured Alpha. Friendly Shock R C is coming. Losing A. We're capturing B. Tied for the lead. Hostile hunter-killer drone. Stealth chopper inbound. Predator missile inbound. Friendly Shock R C is ready.
Sa may Mobile Legends naman, ito yung kanyang settings. Supported siya ng ultra graphics at super na refresh rate. At isa lang ang masasabi ko dito, maganda talaga maglaro sa mga smartphone na naka-AMOLED na display dahil maliwanag sila at buhay na buhay ang kulay. Saka para sa mga hindi gamer din dyan na gusto mo lang ng magandang smartphone na mayroong magandang display din, na pang social media at pang YouTube, sa ganitong presyo, tapos super bilis na charger pa, eh mukhang napakasulit itong Blackview para sa'yo. Tinest ko din itong sixty-six watts sa charger niya, nag-start ako ng ten percent. At after fifteen minutes lang guys, naging fifty percent na agad yung kanyang battery dito. Okay na okay to guys para sa mga nagmamadali dyan. Pero sa pagkakaalam ko, after mo maabot ng sixty to seventy percent, eh babalik siya sa may normal speed. Kaya more or less guys, aabutin pa rin ito ng kulang isang oras bago mapuno. Sinubukan ko rin siya dito sa may Farlight. Yan yung sample gameplay niya sa may ganyan settings. Okay naman siya, smooth naman at walang lag.
Reloading. Silky smooth, baby. This place is dangerous. Careful not to get burned. I'm being ambushed. Are you blind?
This open fire.
Yes guys, seven five nga si itel versus kay Blackview na twelve five ang S R P. five thousand difference sila sa may mga S R P, pero lahat ng kulang sa may itel ay maibibigay lahat ni Blackview dito. Much better na display, mas mataas na camera, mas mabilis sa charger, at mas malinis na U I din na halos walang bloatware na naka-install. Gagawan ko pa ito ng extreme battery drain test para makasigurado. Ayoko agad sabihin sa maraming mga tinesting ko ng mga smartphone. Mukhang isa tong si Blackview sa mayroong pinakamatipid na battery ng mga natesting ko. Maybe dahil nga konti lang yung kanyang bloatware dito na halos wala nga. Pero hindi pa ako sure dyan guys. Yan pala ang suspecha ko. At yan ang aalamin natin sa may extreme battery drain test natin. To be honest guys, re-rektahin ko na kayo. This is my first sponsored video at salamat kay Blackview sa tiwala. At syempre bago ko gawin ang video na to at bago ko tanggapin ang smartphone guys, humingi lang ako ng isang pabor sa kanila bago ko gawin ang video nga na to. Kung pwede kaya akong sabihin ko lahat ng gusto kong sabihin sa smartphone na ipapadala nila para naman hindi ako maging bias sa smartphone na to. At buti guys, pumayag sila. At syempre tinignan ko muna yung full specs ng smartphone nila bago ako nakipag-usap. At mukhang sulit naman siya sa may presyo na meron siya sa specs na meron ng smartphone na yan. Yes guys, maraming smartphone na mas malakas dito kay Blackview sa ganitong presyo, pero hindi naman ganitong kaganda ang design. Like kanya itel S twenty-three Plus. Maraming phone na mas malakas sa kanya, pero hindi naman kasing ganda ni itel sa may design. And yun guys, yung review ko ng smartphone na to. Salamat ulit kay Blackview. Thanks for watching!